Ang ganda talaga dito sa Cebu, no?
Kaya nga eh, dito tayo mag-uumpisa mag-vlog.
Yung mga tanawin, yung mga pasyalan, lalo na tong restaurant.
Siyempre naman, ganda ng restaurant na to eh.
Ala, panigurado, masarap yung ulam dito.
Ang akong mga idol na idol sa Cebu. Hala! Andito pala kayo sa Cebu, mga idol! Mga idol ko po kayo eh. Di ba, di ba ikaw yung namimigay ng one cow? Tsaka, tsaka, kayo po yung namimigay ng iPhone! Hala, super idol ko po kayong dalawa! Pwede po ba magpa-picture?
Alam mo, nag-aantay kami ng pagkain, ng istorbo ka. Ito mo yung itsura mo. Mukha kang di talaga naliligo. Tumatalo ba yung sa'yo yung sabon? At alam mo ba yung salitang respeto? O sadyang tatang-tang ka lang?
Tsaka gutom na gutom na kami. Tapos gusto mo pa magpa-picture? Eh, tanga ka pala eh.
Ah, gusto ko lang naman po magpa-picture sana kasi idol ko po kayo eh.
Hindi mo narinig sinabi namin? Ayaw namin. Umalis ka na nga. Tanga ka eh.
Ayos na! Titingin-tingin pa.
Tanga-tanga-tanga talaga eh.
Diyos ko.
Sir, ito na po yung drinks. Pasensya na po, medyo natagalan po.
Kailan pa naging drinks to? Tsaka sino ka ba? Waiter ka lang naman dito ah. Isa ka pang tanga eh. Pwede kayo magsama nung isang yun eh.
Tingnan mo, magsaserve ka na lang ng tubig. Kulang-kulang pa. Parang ikaw, kulang-kulang ka talaga.
Tara nga, Floyd. Pangit dito sa restaurant.
Tara na.
Nga walang kwenta.
Haba talaga ng biyahe natin.
Teka lang. Tignan mo to. Nag-comment sa isang video natin. Yung waitress kanina. Sabi, hindi daw tayo mabait sa personal.
Ay, yung kaninang waitress na yun?
Oo.
Visit talaga yun. Pinapahiya tayo sa social media. Pag nakita ko ulit yun, malalagot yun sa akin.
Hindi mo na kailangan makita. Tara, balikan na lang natin.
Ta. Hoy, babae. Ikaw di ba yung nag-comment kanina? Sa tingin mo, masisira mo kami? Hindi!
Tsaka ang kapal na mukha mo para ipahiya kami sa comment section. Ha? Para ipamukha sa kanila na masama ang ugali namin?
Tapos yung itsura mo, ginagaya mo si Sadness. Ayun, cute. Ikaw, acute.
Nakakagigil ka talaga eh, no? Kahit kailan ka eh. Teka lang, Floyd. Binibidyoan tayo.
Delete mo yan, delete mo yan.
Hindi.
Delete mo yan.
Hindi. Hindi ko to i-delete. Na makita ng buong mundo kung gaano kapangit yung mga ugali nyo. Ikaw, ang bait-bait mo pa sa social media. Kunyari, namimigay ka pa ng one kiyaw. Tapos ikaw, naturingan ka pa mang C E O ng sabon. Tapos namimigay ng iPhone, kunyari. Tapos ang papangit pala ng mga ugali nyo. Ang babait nyo sa social media, pakitang tao lang pala kayo. Mga walang hiya kayo.
Hoy, mukhang daga. Huwag kang pakalmero, ha?
Basta, hindi ko i-delete to. Ipopost ko to sa social media nang makita ng buong mundo yung totoong ugali nyo.
Nakabisit yun. O hindi pa tayo tapos. May papagawa ko sa'yo, ha?
Gumawa ka ng video apology para paniwalaan ng mga tao na kasalanan niyo yung ginawa niyo.
Um, gusto ko lang po humingi ng sorry sa inyong lahat and kasalanan ko po talaga.
Yan. Magkakasundo tayo.
I-upload ko agad to. Tara!
Tara. Hmm. Ba yan? Umiinit yung ulo ko. Maganda na sana sa Cebu, pero sinira yung araw ko dahil sa waitress na yon.
Kaya nga eh, nakakagigil. Floyd, sunod yung notification oh. Check natin. Floyd, nag-viral yung video na in-upload ng customer doon na mukhang daga. Yung gusto magpa-picture sa atin.
Ay, yung lalaking hindi naliligo.
Di lang natin napagbigyan. Siniraan na tayo kung saan-saan.
Wait, check ko. Dami na nag-unfollow sa atin at nangbabash sa atin. Gagawin natin.
May naisip ako. What if gumawa tayo ng apology video para kunyari tayo ang biktima?
Magandang idea yan. Basta, galing mo umarte ha.
Siyempre naman. Okay.
Uh, sa mga nakakapanood po nito, uh, humihingi po kami ng pasensya na biktima lang din po kami dito. Kasi hindi lang po namin napagbigyan yung isang customer na magpa-picture po sa amin.
At sa totoo lang po, kami po talaga ang biktima. At sana naman po, suportahan niyo pa rin po kami. Uh, hayaan niyo po, may ilalabas po kami na siya na mismo ang magpapatunay kung ano po talaga ang totoong nangyari. Thank you po.
Ah, tumatawag si Madam. Major sponsor natin.
Sagutin mo, sagutin mo.
Yes, Madam. Oh, yes po. Pupunta po kami bukas. Sige po, sige po. Feeling ko may magandang balita si Madam. Ano, punta tayo bukas ha?
Oh, ligo muna tayo, syempre.
Sige, tara, tara.
Tara.
Morning, madam.
Good morning, madam.
Good morning. Napanood ko yung video niyo na nag-viral. And I'm sorry to say, pero nakapag-decide na kami. Hindi na namin kayo kukunin bilang influencer. At iba na yung sponsoran namin.
Ma'am, baka naman bigyan mo pa kami ng second chance. Eh, naging biktima lang naman po kami doon. At nasira po yung reputasyon po namin. Buong pagkatao po namin.
Kaya ma'am, dahil po sa comment na yun, mawawala na lang lahat sa amin.
Pumasok kayo sa industry na to. Takot kayo mabash? Dapat alam niyo na normal yung mga bashers. Pero ang ginawa niyo? Ha? Pinakita niyo kung gaano kagaspang yung ugali ninyo. Hindi dapat ganun. Alam niyo, bilang influencer, dapat nag-i-impluwensya kayo ng maganda sa mga tao. Pero sorry. Pero may nakita na kami ibang vlogger na mas deserve ng sponsorship namin. Jay? Jay! Siya yung bagong influencer na sponsor namin.
Siya, madam.
Ikaw?
Alam niyo kayong dalawa? Dapat tularan niyo to. Mas deserve niya yung sponsorship namin. Dapat yung mga vlogger na may mabuting puso lang yung tinutulungan namin. I'm sorry, pero makakaalis na kayo.
Tara na.
Saan tayo?
Sige ba, ma'am? Hindi ba tayo tapos?
Have a seat. Nakapagpasensyahan mo na yung mga yun.